Mag-ano tayo ng macaroni. Lagyan lang natin ng water. Ayan guys. Ito yung nilagyan ko kasi. Yan. Kuha na tayo ng macaroni sa ating storage. Nung December pa to guys. Sobra. Ayan. Lagyan natin siya ng konting mantika para hindi magdikit-dikit. Yan. Tama na yan. Tapos lagyan ng daming mantika ah.
Mikos-mikos.
<laughs> Mikos-mikos na insan ah. Lagyan siya ng kunting asin para magkalasa yung macaroni. Buksan na natin ang macaroni. Uy! Oh my God. Ayan. Kumulo na siya eh. Kumulo na talaga siya. Kaya, kailangan, sige. Okay. Yes. Takpan na ulit siya. Madamihan ng mantika. Guys, buksan natin ang fruit cocktail. Maliit lang siya. Maliit lang binili. Maliit lang binili tapos inutang lang. Sasabihin, ay. Yan, buksan natin to. Wala. Wala marunong ah. Yeah. Yeah. Ay, tapos itapon natin yung tubig. Kasi hindi na ito magamit eh.
Pengi Amerika. Ano yan? I forgot the phone. Hindi ko lang yun. Walang kulaman.
Okay lang yan. Ano siya? Pag wala siyang tubig, yun. Ready to ilagay na siya sa ano. Siyempre, saan kayo makita ng ref? Ref yan ah. Saan kayo makita ng ref na ino-open tapos walang laman? Ayan. Walang laman. Dalawang egg, tatlong kamatis. Oh, walang laman yan. Tapos dito naman, laman tubig. Kunin natin yung Angel. Diba? Walang laman. Nagpapalaki lang ng kuryente. May pangbayad. Ayan guys. Tingnan na natin. Hindi pa. Hindi pa to. Cook pa natin yan. Lulutuin pa yan. Tapos kunin natin yung lalagyan. Ayan. Ito kasi social. Ayan. Tapos syempre, hugasan muna natin. Malinis naman to. Mga kasi amoy tulog, kaya ayan siya. Hugasan ko muna yung mga tira-tirang baso na kuha ng baso, inom ng baso, lagay sa ano, sa lababo. Kunti na nga lang baso. Wala, sinusulat-sulatan na yung ano niya pa. Wala na, paano na yan mabasa? Aber, basahin mo nga. Sulat tayo.
Oh. So, ayan. So, haluin natin. Tapos guys, pwede na natin lagay yung ano dito.
Kulang ko ballpen ko, ma.
Fruit cocktail.
Ko.
Yun na.
Wala na. Hatag ko ng tao yan. Hatag ko nga tao.
Uy, hala, tumalon. Huwag mo na yung pulutin.
Lami niya, malami.
Hindi ka nga nakain ito eh.
Kain.
Bakit kaya, ha?
Kain ako ganyan.
Naganto din ako nung New Year, ni December 1 de. Kasi ni Manny. Tiloko na nato kay sayang. Mahal ra ba? Pag natilok na, ilabog na. Uy. Ayan. Ooh, yummy yum.
Oh.
Ayan. Check natin yung hindi pa siya luto. Check natin ang tenedor. Alis ka muna dyan. Set aside muna natin to. Tapos, i-open natin tong angel. Diretso na. Uy. Ba't sobrang tigas, tigas, tigas. Oh my God. Ano ito? Buksan ko ng bukas para ano?
Bata yung ma sa akin.
What?
Bata sa akin.
Ay.
Yan.
Masarap.
Sarap yan.
Masarap to.
Opo, ma.
Alis dyan, kaya na, mapunta to sa mukha mo. Na, mapangit na dyan si Piara ba?
Nakatanggal ng mata ko.
Yes. Wow.
Wow.
Ano talaga siya?
Lami? Uy.
Kamay talaga nitong bata to. Masugat ka talaga. I-check ulit natin kung luto na bang macaroni. Wala.
Tilawid daw pa. Paso na dila ko pa eh.
Sabi kanina, sabi mo wala na, wag na akong TV ngayon. Sabi mo, oo.
Guys, wala kaming pang-drain ng mga spaghetti or mga ano, sa salaan.
Ayoko na.
Kaya ito na lang. Aray ko, bakit ako?
Bakit ako? Ito na. Ba't ako?
Ouch! Ang init.
Love-love ako. Tulog na ako. Mablo. Love-love nga eh.
Sige.
Ang ingay nyo naman dyan. Di wow.
Wow.
Ayan na guys.
Guys.
Lagay natin yan sa ating mahiwagang. Yan, para klaro.
Kaya
Ito. Uy. Lagay natin yan. Hindi natin palalamigin. Basta ako gumawa ng macaroni. Walang palamig-lamig na yan. Diretso na yan. Diretso na yan lahat, guys. Alam niyo ba? Kasi kami lang naman ang kakain. Wala na iba. Good for ano yan, 3 days. Yes. Ang hirap naman kasi walang drainer. Kaya nagtiis tayo sa ano lang. Yan. <coughs> Subo muna ka, madams. Ayan, oh, ayan na. Cremasada.
Paano sasada?
Condense, condense siya. Parang condense siya.
Iswag pa, iswag pa.
Dapat kasi yung ano.
Pahawa pa.
Yummy for yummy.
Ayun.
Papa lang! Papa!
This one. Natunaw siya sa init, pero okay lang. Masarap naman. Simutin natin to. Kasi sayang to. Mag-CS pa ako sa pupo. Naku talaga. Uy!
Sarap yan, ma.
Ayan na siya guys, oh.
Kain tayo, ma.
Sakto lang siya sa tamis. Kaya takpan na at ilagay sa ref.
Sige, mama, yun na.
Binuksan ng mahiwagang. Diyan lang yan. Balikan kita bukas! Bye-bye guys!